Habang nasa labas pa yung inahin natin ay tingnan na natin ang itlog niya kung mayroon na ba talagang sisiw. Ganito yung ginagawa ko para makunti na lang yung lilimliman niya. O ayan, tingnan natin ang itlog isa-isa para po malaman natin kung mayroon ba lahat, may sisiw ba yung ating mga itlog. Habang nasa labas po yung inahin ay kailangan tingnan ko muna ang itlog dito guys. Mayroon po tayong gamit to na flashlight para ilaw. I-pull natin para makita talaga natin ang itlog guys. Kukuha na tayo ng isa. Ito. Okay guys, tingnan na natin guys ang itlog. Oh. Ito, ano ba to? Kasi may puti dito guys, pero itim naman siya. Mayroon tong laman. Ito naman yung pangalawa natin guys. Ito guys ay hindi kasi makita sa camera. Pero ito guys ay walang sisiw. Yan oh, makita kasi yung liwanag sa itlog. Wala tong sisiw. Dito natin ilagay ito. Ito na naman ng iba pa. Ito naman yung pangatlo. Wala pa rin sisiw guys kasi lumiwanag yung nasa paligid ng itlog. Ito naman guys ay wala rin talagang sisiw dahil lumiwanag rin. Ito po mayroon. Ito naman mayroon. Ito ano ba to? Dito rin to guys, mayroon yan guys. Ito rin mayroon. Ito wala. Ito mayroon. Ang ating itlog na mayroong sisiw guys ay ito po. Anim lahat. Oh, ilan ba? O anim ang mayroong sisiw. Ilagay na natin dito guys. Yan. Anim lahat ang mayroong sisiw guys. Yan.
At apat lahat ang walang sisiw. Ganito po kasi ang nangyari kung bakit konti lang ang mayroong sisiw, baka hindi po nakastahan ng lalaki kaya wala pong similya yung ating tatlo o apat na itlog. Ito guys ay atin ng ilaga para magkaroon tayo ng ulam. Okay, ilaga ko muna to. Ngayon guys ay lumabas naman tong isa pa nating inahin na limlim. Tingnan natin ang kanyang itlog. Tayo na. Ito na guys, tingnan natin ang itlog. Mayroon po tayong flashlight na naman. Gagamitin natin to para tingnan natin ang, pailawin natin ang itlog. Ito naman yung itlog niya ay ilan lahat to? Sampung piraso to eh. Isa-isa nating pulutin. Ito ay wala guys. Walang laman, walang similya. Ito, mayroon siya. Ito, mayroon din siya. Ito, wala. Ito, wala. Ito, wala. Ito, mayroon. Bumalik na yung inahin guys. Pero hindi pa tayo natapos. Ito, wala. Ito, mayroon. Kaya, anuhin na natin guys. Parang isa guys ay kinain pala niya. Sampo to at ang isa ay kinain niya guys. Kaya ayusin natin guys. Ibalik ko na guys kasi nandun na yung inahin. Na guys, lima yung itlog na walang similya, apat yung mayroon pong similya guys. Ayan na po, bumalik na po yung inahin guys. Ayan. At siyempre ito ay uulamin na natin. Iba yung apat, iba rin itong lima. Hindi natin sila uubusin sa isang kainan lang. Itira natin ang iba. Ayan na po, maglaga na po tayo. Ang ating nilaga yung una nating tiningnan na inahin. Ito po yung itlog nila, apat. Ilaga na natin. Ayan.
Okay guys, ito na po yung itlog natin sa ating manok at tikman na natin ito guys. Ito. Masarap kasi kapag mainit pa po kainin ng ating nilagang itlog. Ang kagandahan po dito guys, kapag ganito pa, hindi pa siya umabot sa mamisa na yung ating inahin, kunin na natin kasi para hindi pa siya magtubig yung itlog guys. Masarap pa kainin. Ayan. Mainit pa kasi guys. Bagong luto pa kasi talaga ito. Ayan. Ayan, palamigin muna natin yung isa. At magbalat pa tayo ng isa guys. Dalawa lang ang kainin natin kasi baka masobrahan po tayo sa itlog guys. Ang init. Ah, init talaga. Ah. Hindi pa siya nagtutubig guys. Oh. Init talaga guys. Mm, grabe. At ngayon ay kakain na tayo ng itlog. Idildil muna natin sa asin. Mm. Sarap. Ang sarap pag mainit guys. Mm. Mm. Masarap kasi pag mainit pa. Mm. Mm. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bye!